Ayan, eto. Laman ng social media ngayon, etong mga influencers na ito, mga TikTokers na ito, na nagpabayad para siraan ang isang personality na si Maggie Wilson. Tayo po ay natutuwa sa tapang na ipinapakita ni Wilson. Dapat lang talaga na, na managot itong mga influencers na to. Kadiri, no, yung mga trabaho. Ang totoo niyan, sila yung dahilan kaya bumaba ang tingin or patuloy na bumababa ang tingin sa mga nasa social media, sa mga gustong magkaroon ng platform sa social media. Sa atin po, merong isang brand, ako mismo, meron pong nag-offer sa atin ng is, na, na isang brand para maging parte ng kanilang campaign. Um, hindi na natin babanggitin yung brand na yon. Kaya lang, pagdating po ng kontrata, syempre hindi ko na yon pinirmahan, napakabigat ng kontrata. Pero mantakin niyo po, ah, legal ito, ah, legal na, uh, na transaksyon, isang sikat, isang malaking kumpanya na isasama daw tayo sa kanilang campaign, yung story natin, yung story ko po. Pero um, kumpara doon sa, or kung ikukumpara yung, yung kontrata, um, parang napakabigat. Expected ka of a lot of things, pero talaga lang, para lang ma-promote etong YouTube channel ko, naku po, hindi ko kailangang i-promote ito. Okay, Ma- merong bayad, merong bayad, totoo. Dahil legal naman yun eh, legal na transaksyon. Meron pong, um, anyway, hindi talaga natin babanggitin kung anong kumpanya ito. Malaking, malaking kumpanya. So yon, ang bayad po ay sobrang liit. Ibig sabihin, hindi talaga siya or taliwas talaga doon sa kontrata na ibinigay sa atin. So ayun, balikan natin itong mga influencers na ito. Kayo po ang dahilan. Kaya napakababa ng tingin sa mga nasa social media ng mga brands. Na katulad nga ng brand na yon na nag-offer po sa akin ng na isama sa kanilang campaign. Eto, tignan, tignan muna natin tong isang ito. I promoted Leni on TikTok with a talent fee. Ayan, dinamay na naman si Attorney Leni Robredo. Marami na rin nagsabi sa atin na tayo daw ay parte nga ng grupo or mga bayaran daw sa kampo ni Attorney Leni Robredo. Hanapan niyo po ng ebidensya. Baka mapahiya kayo. Walang uh, paid trolls or paid influencers ni minsan ang kampo ni Attorney Leni Robredo. So eto, Huling-huli ka na nga, nagsinungaling ka pa at nandamay ka pa. Patuloy mo pang sisiraan si Attorney Leni Robredo. Sabi niya kasi, I promoted Leni on TikTok with a talent fee. By the way, etong mga nanira na ito kay Maggie Wilson, lahat po sila, sasabihin ko na talaga, lahat po sila ay mga B B M supporters na influencers. Sila yung mga bayaran. Sila yung mga walang abilidad. Kaya nagre-resort sa mga ganitong klaseng trabaho. Nakakadiri kayo. Nakakagigil kasi, di ba? Kadiri. eight thousand ang bayad para siraan ang isang tao? Matindi, ano ha? Eto yun, no? I promoted Leni on TikTok with a talent fee. Um, ang pangalan niya ay Rulin J. Batad, one of the TikTok content creators who admitted participating in a smear campaign against Miss World Philippines twenty or two thousand seven Maggie Wilson, claims he promoted former Vice President Leni Robredo on TikTok with a talent fee during the two thousand or twenty twenty-two elections. Pero ang totoo, eto yun, however, his TikTok's, uh, TikTok's dispute his claim as it can be seen that he promoted another presidential candidate. So yan, hindi po prinomote na itong damuhong ito si Attorney Leni Robredo. Hanggang sa ngayon, huling-huli ka na, papalusot ka pa, at idadamay mo pa si Attorney Leni Robredo. Yung kagigising mo lang dito sa terminal, ito ang nabungaran mo ng mga balita. Matindi, no? In fact, etong damuhong ito ay naninira kay Attorney Leni Robredo. At ang prinomote niya ay ang nasa Malacanang ngayon. Matindi, no? Katindi. Ayan, tignan niyo po pagmumukha na itong damuhong ito. Nakakagigil lang kasi. Una, marami talagang ngayon na gustong magkaroon ng puwang sa social media, magkaroon ng, ng platform bilang social media influencers, bilang mga inspiring na social media personalities. Pero dahil sa mga ganito, sinisira niyo ang pangalan, social media. Yung pagkaroon, pagkakaroon ng, ng platform, malaking, malaking, nako, ang daming gustong pasukin yan sa mabuting paraan. Pero etong mga damuhong ito, sila ang sumisikat at sinusuportahan na itong mga utu-uto nating kababayan. Pero sila yung naninira sa pangalan ng mga social media influencers. Kaya dapat lang talaga na ipagpatuloy na itong, ituloy na si Maggie Wilson ang kaso dito sa mga ito. Ang balita ko, napakarami na sa kanila ang naglalabasan ngayon at yun nga, humihingi na ng apology. At uh, nako, uulitin ko, lahat ng ito ay mga pulangaw.